Yun nga po, one time, mga fishermen po ito, fisher folks, no? Uh, sila, um, parang mga thirty people or more than thirty people sila. Uh, kinukuha sa kanila yung lupa. Sa amin naman, public land po yun, okay? Kaya lang pinatax declarationan po ng isang tao, uh, pinapalayas nila yung mga kliyente ko. Natalo tayo sa first level court. Pero pagdating po sa second, pinapil natin yung kaso, ay nanalo po tayo. Kaya yung feeling po nun, ang saya kasi yung mga bahay-bahay, maraming bahay na na itatapol na sana, yung mga bahay na sisirain na po dahil nanalo sila sa first level, eh na, nahabol po natin. Ako talaga na may peace na sila, makakatulog na sila sa probinsya po, no? Naka, naranasan ko rin po yung mabigyan ka nga ng isang manok. <laughs> Isang manok po. Wow, okay po sa akin kasi hindi naman po tayo talaga naging abogado para po yumaman. Naging abogado po tayo dahil may karanasan po kami ng injustice sa aming pamilya.
Welcome sa KwentuhangCIBAC. Hello po, Attorney Cathy. Kamusta po kayo?
Mabuti po, hello. At uh, tayo po ay uh, excited sa inyo pong interview ngayon. Pag-uusapan natin ba ay sa anumang topic? No, ready na tayo. Go!
Ready na ready na po.
<laughs> um, ako po si Attorney Catherine Corpus Valencia. Uh, taga-probinsya po tayo from the province of Ilocos Sur. Uh, una po, meron tayong uh, units ng MedTech sa U S T. Nakapag-aral din po tayo sa Manuel Quezon University. Uh, nakapagtapos ng uh, uh, sa College of Law po um, sa, sa U P Diliman. At isa po tayong private practitioner na humahawak po ng mga iba't ibang klase ng kaso, lalo na po no, sa mga um, kababayan po natin na nangangailangan po ng tulong legal. At the same time, tayo rin po ay naglilingkod uh, sa church. Okay, nag, um, at isa rin po tayong uh, nanay, uh, asawa, at uh, syempre po, no, tayo po ay nakipaglaban sa cause advocacy po ng CIBAC Party List.
Bilang Attorney Cathy po, pwede niyo po kami bigyan ng uh, bakit CIBAC?
Yes po. <clears throat>
Ano po yung malapit na advocacy personally po sa inyo, yung morality, yung prinsipyo ng CIBAC na connected po sa inyo kaya po kayo sumama sa party list?
Um, una, pro-God. So tayo po ay naniniwala sa Panginoon at uh, pro-country, mahal niya ang ating bansa. Yun din po tayo. Nagre-represent din po ako ng marami pong mga uh, kababayan natin na tinatawag nating pro bono cases. Nasimula pa po noong nineteen ninety-seven when I passed the bar exam. So nakita po natin na marami pong pangailangan ng ating pong mga kababayan. So tayo po ay nag-render ng mga ganun pong klase ng legal services po sa, sa province. So parang ito, parang ano to, CIBAC. Parang CIBAC po ito dahil ang CIBAC po hindi lamang siya nagpapas ng mga Laws o nag-author ng laws na kinukontra niya ang korupsyon at nakakatulong din po sa ekonomiya. Hindi lang po yun eh. Marami pong proj- uh, program po ang CIBAC. Nagre-render po ito ng iba't iba pong uh, uh, medical assistance, no? E- even po tulong sa mga uh, livelihood projects, mga ganun po. Eh, eh, parang nakita natin, nadama natin, ito rin po pala yung ginagawa na natin. Kaya lang po sa iba-ibang paraan at ibang sphere. Pero dito po sa party list natin, CIBAC party list, Uh, of course, mas malawak po na sphere at mas malawak po ang klase ng pagtulong. Yung atin pong gustong mangyari, yung exposure ko po as a private practitioner, doon ko po kinuha siguro. Kaya madali na lang po na naka-align tayo sa uh, agenda, advocacy po ng CIBAC. So, ang CIBAC Party List talagang pinaglalaban kung anong kapakanan po natin bilang citizens, no? Kaya kung may mga batas po na hindi dapat, no, uh, hindi dapat maipasa, lalo anti-God na bills, eh talaga pong lumalaban po ang CIBAC Party List. And then pro-family. So, ang mga ini-sponsor po ng mga batas, talaga nakakatulong. Kagaya po ng nabanggit ko po kanina na Doktor para sa Bayan Law. Eh, matalino yung bata, pero wala naman pong sapat na pagkuhanan po ng uh, gagamitin. Eh, napakaganda po ito. At uh, ang uh, isusunod na po dito, eh, engineer para sa bayan, lawyer para sa bayan, no? So magkakaroon po ng pag-asa, hindi lang po yung mismong mga bata na walang kakayahan ang mga magulang, kundi yung pamilya. Kagaya rin po namin na sa biyaya ng Panginoon mula sa mahirap na pamilya, ay nagkaroon din po tayo ng pag-asa, no? Dahil nakapag-aral din po tayo.
Sarap po sa feeling ko.
<laughs> Sarap po sa feeling nun.
Opo.
Okay? O, hindi naman, hindi naman po primarily na upang maging mayaman ka para mag-aral. Hindi po yun. Kundi para yung, uh, yung talento natin, abilidad natin ay magamit natin, may paggamit para magkaroon ng sense ba yung buhay natin. Yung existence natin, merong sense. Kaysa naman, nag-exist ka sa mundo, tapos lilipas ka, wala man lang nangyari sa kapaligiran, no? Eh sayang po yung mga pinagkaloob ni Lord sa atin. Yung atin pong gustong mangyari, yung exposure ko po as a private practitioner, doon ko po kinuha siguro. Kaya madali na lang po na naka-align tayo sa uh, agenda, advocacy po ng CIBAC. Marami tayong mga pro bono cases sa probinsya po, no? Naka- naranasan ko rin po yung mabigyan ka nga ng isang manok. <laughs> Isang manok po. Wow, okay po sa akin kasi hindi naman po tayo talaga naging abogado para po yumaman. Nasabi ko po kanina, naging abogado po tayo dahil may karanasan po kami ng injustice sa aming pamilya.
Pwede niyo po i-share kung ano yung na injustice na na-feel niyo at bakit po ganito na lang yung sacrifice na binibigay niyo sa mga Pilipino?
Uh, yung naipon po ng aming pong, uh, ang aking pong mga magulang na pera, naibili po nila yon ng isang lupain, no? Pero po, may nag-aangkin, no? So sila po ay talagang Ginawa nila lahat para po makuha yung lupa na yon. Um, ang tatay ko nga po noon, uh, parang muntik na rin po na ano eh, yung gagamitin na po yung violence. Parang narinig ko po sila sa gabi, ganyan. Kung papasok sila, papasukin nila ang lupa natin. Ah, nakaredy na ang aming ano, ah, nakaredy na yung kanyang uh, itak. Parang <laughs> ganun, ganun ba? Praise God, ano po, walang violence na nangyari. Pero ah, naikaso nga po, nasangkot sa kaso isang lupa. Eh yun na nga lang po, ang pinambili doon, yung naipon ng aking mga magulang, yung nanay ko na O F W, yung tatay ko na nagre-rent ng farm, ng mga fields, no? Para magtanim po ng pakwan. So, um, sabi ko, unfair naman na pinaghirapan po ng mga magulang ko at makuha lang po nila. At binili naman po ng tama ng aking po mga magulang. So, I think, yun po yung nag-udyok uh, sa akin na no, after two years sa MedTech, no, sinabi po ng tatay ko na, anak, tuloy-tuloy pa rin po, tuloy-tuloy pa rin yung civil case patungkol sa ating lupa. Tapos sabi ko, ay pa, pwedeng mag-shift na lang po ako. Sabi ko ganon, no? Kahit po uh, sa biyaya ni Lord, naging scholar din po tayo sa U S T. Pero sabi ko, mag-shift na lang po ako. Gusto ko talaga maging lawyer para mai-defend ko yung ating ano, yung ating pong kukunti kapiraso po na lupa na pinaghira-, pinaghirapan po ninyo. So, yun po yung talagang nag-udyok sa akin. And then, after political science, kumuha po tayo ng law dahil uh, gusto rin nat- naman talaga nating ipagtanggol ang mga uh, victims of injustices.
Ano po feeling niyo, Attorney Cathy, kapag may mga lumalapit po ng ganito Pilipino at uh, pro bono po yung ano nila, cases?
Um, may sense of satisfaction po kapag pagkatapos ng kaso na ipaglaban po natin. At uh, talaga pong makikita mo naman po sa kanila pamilya, nagpapasalamat. Oh, yun nga po, one time, mga fishermen po ito, fisher folks, no? Uh, sila, um, parang mga thirty people or more than thirty people sila. Tapos um, sila po ay uh, nakatira um, near near the sea. So ang amin pong naging ano um, defense kasi kinukupkop, uh, kinukuha sa kanila yung lupa. Sa amin naman public land po 'yon, okay? Kaya lang pinatax declarationan po ng isang tao. And then um, kami naman po no ay uh, pinapalayas nila yung mga kliyente ko. So ako naman po talagang biyaya ni Lord, nag-research tayo. Natalo tayo sa first level court. Pero pagdating po sa second, inappeal natin yung kaso. Pagdating po sa second level po, ay nanalo po tayo. Kaya yung feeling po noon, ang saya kasi yung mga bahay-bahay, maraming bahay na na itatapol na sana, yung mga bahay na sisirain na po dahil nanalo sila sa first level, eh na, nahabol po natin sa second level court. So masaya po tayo kasi nawala yung kanila pong, nakita ko talaga na may peace na sila, makakatulog na sila. Kaysa naman yung pinaghirapan po nilang bahay ay ganun lang, sisirain lang, no? Dahil sa uh, without basis naman po na claim. So uh, yun, praise the Lord po at na natulungan din naman po natin sila. Abot po na ating po makakaya. So.
It was twenty, um, twenty oh seven. Yeah, mga ganun po. Nagpunta po kami, uh, nangampanya po kami sa mountainous part po ng Ilocos Sur. Eh, kasama ko pa po noon yung five years old na anak ko kasi gusto niya sumama. Akala niya siguro, akala po niya yung pupuntahan niya ay outing. Kasi po, ano, three days po kami sa lugar na yon. Dahil hindi ka makakabalik agad eh. No, isa lang po yung sasakyan papunta, isa lang din yung pabalik. Parang gano'n. So, natulog po kami doon, two, uh, three na, uh, two nights, three days. It's exciting kasi yung amin pong sinakyan, pag-transfer namin sa, from one town to another, yung amin pong nasakyan, aba na flat. Uh, doon po sa top of the mountain. Eh wala pong commercial centers doon. No, ang meron lamang po doon mga mga wild na na, na, na berries, wild na trees. Nag-antay po kami doon ng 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 tulong. <laughs> So parang five hours kami doon. Uh, yun yung sabi ko, sacrifice. After that, dumaan po kami sa ilog. Papunta na naman po sa another town. So I think yun po yung hindi ko makakalimutan. So tinatanong ko rin yung sarili ko noon, bakit namin ginagawa ito? Then talaga pong makikita natin na kailangan para lang ipaalam sa mga, sa mga kapwa Pilipino na may party list na CIBAC na talagang pro-God, pro-country, pro-Filipino, pro-family.
Ngayon, nakaranas na po ba kayo ng death threat? At paano niyo po tinitake to? Hindi po ba kayo natatakot?
Siguro, <laughs> sanay na rin po tayo dahil uh, iba't iba naman po yung nakakaharap po natin.
Opo.
Pero sa, uh, sa atin, yung prayers talaga, panalangin po talaga. Uh, pinapanalangin ko po yung kliyente, pinapanalangin ko po yung makakaharap ko na lawyer, pinapanalangin ko rin po yung judge. Siyempre, gusto natin maging just yung judge. So, napakahalaga po talaga yung panalangin. At siyempre po yung trabaho natin, may parang sanay ka na rin. No? Uh, kasama na rin po dyan. Pero kung wala ka namang uh, kinakatakutan, no? Yun lamang ba na kinuha mo yung, uh, yung defense, no, ng mga defenseless, dinefend mo sila? I think uh, hindi ka dapat matakot doon, no? Yung i-defend mo yung mga wala naman talagang uh, kakayahan para i-defend nila ang sarili nila, hindi dapat matakot doon. No? Tsaka yung buhay natin, eh, entrust ko na kay Lord. <laughs> Bahala na si Lord. Although may mga anak din pa ako, pero syempre nag-iingat din po tayo. Lalo na po one time, sa isang probinsya, hinawakan ko po yung election protest, ang mga election cases. Mainit yan. Talagang makikita mo na mainit talaga pag election uh, uh, cases, maganon. Pero I think re- prayer, pray, uh, our prayers really work. Yan po.
So yun po talaga yung secret nyo, kaya hindi po kayo na, ano, nababagabag.
The Word of God, the Word of God, uh, po, na paglabas natin, dala-dala mo ang salita ng Diyos. Uh, napakahalaga po yun, na nagbibigay ng calmness, no, nagbibigay ng uh, peace sa atin.
Ano po yung gusto nyong, gusto nyong malaman ng mga tao na hindi po nila alam sa ngayon bilang Attorney Cathy?
Hindi alam?
Ma- mahilig po ako magluto. Although mga niluluto ko naman, uh, nadidiscover ko lang, gano'n. Yung parang pag natikman mo, ay gagayahin ko nga ito. Pag tinikman ko gano'n, ay research ko. Parang, ah, alam ko nilagay nito. Parang uh, ito yung lasa, ganito. Tapos i, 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 ano, itatry ko na siya, experiment ko na siya. Tapos magugustuhan naman ng aking pamilya. So, akala nila magaling ako magluto. Ay, hindi. Ano lang, chamba lang, chamba. <laughs> One, one time, sa, sa, sa hirap ng buhay, dinesire ko na ang panalangin ko noon, grade four ako, na magkaroon kami na, nag, naglalakad akong ganon. Sa, Lord, sana may makakita sa akin. Akala ko ang T V is everywhere. Sana may makakita sa akin na station na mahirap kami at bibigyan kami ng isang, isang planggana ng pansit. At kakainin namin yon ng isang buwan. Akala ko ang pansit, hindi siya masisira. Ganon, ano? Pero yun pala. <laughs> Masisira pala yung pansit. May ilang oras lang. Actually, may share ako sa inyo. Nung College of Law sa U P, akala ng mga classmates ko siguro, uh, snob ako. Snob. Kasi hindi ako sumasama. Hindi ako sumasama sa mga lakad. Ang hindi nila alam, ang pera ko lang kasi kasya, pang pa-Xerox. Eh yung sumama ako first day, kasi syempre black section. Sumama ako, kumain kami sa Katips. I think, ano yun, Shakey's?
Katipunan po?
Oo, tapos di, sabi nila, um, ano sabi nila, yung ano kami, uh, yung share-share, yung ambag-ambag. And nahiya naman ako masabi na wala akong iambag. Yung pang-pa-Xerox ko, na seventy pesos, inambag ko. Eh tuloy, hindi, pa, hindi na ako nakapagpa-Xerox. Kaya, hindi na ako sumasama. Kasi ang hindi nila alam, ang baon ko lang, isang Skyflakes. At yung libreng tubig sa fount- water fountain, kasi sa mga corridors ng U P College of Law, may mga water fountain doon, doon ako umiinom. No, akala lang nila na snob ako. Akala lang nila na parang, kasi may, may eyeglasses ako makapal. Akala lang nila eh talagang, tawag noon, yung ano ka na, tawag noon, eyeglasses na, na puro ka aral-aral. Akala nila gano'n ako. Hindi. Hindi lang ako sumasama kasi wala akong pera. Ganon. High school pa lang talaga. High school, baon ko palagi is isda eh. Paksiw na isda o kaya, puro isda kasi meron po kaming palaisdaan po na hindi naman kalakihan. Then, wala akong baon na, na cash. Actually, one time, ang hawak ko lang twenty centavo, uh, twenty-five centavos, yung binting ang tawag namin. Tapos, ang binibili ko noon, um, isang, isang ano lang, yung uh, tina- tinatawag naming kamoteng kahoy na, na, na grate and then na shape into circle. Eh, one time, papunta ako doon para bibili, nahulog yung twenty-five centavos ko sa kanal. Kanal. So parang, ay, back, ano ako, balik ako sa klase na hindi ako nakamerienda.
Pero every time po na ako'y papasok, sinasabi ko lang na, Lord, malalampasan ko rin ito. Malalampasan din namin ang uh, ganitong klase ng buhay. Aral lang. But until college, isa lang ang sapatos ko noon, eh, nung kolehiyo. Kung mag-open yun, rugby lang is the answer. No? Rinarugbyan ko talaga yun. Okay? Di ako nahihiya. Okay? Pero awa ng Diyos naman, dahil uh, sa tulong ng Panginoon, graduate naman tayo. No? At uh, awa ng Diyos, eh, naging cum laude din tayo nung college. Uh, uh, uh. So, sa biyaya ni, ni Lord. Kaya kung may mga ganong, sinasabi ko sa mga estudyante ko noon, no, no, nag, nag, nagtuturo tayo, pag sa tingin niyo, mahirap kayo ngayon, ay, pagpatuloy niyo lang. No? Okay, go lang, mag-aral, na, mag-aral kayo ng mabuti. And then, by God's grace, malampasan din natin yan. Uh, so yun, kasi I came from that situation. Kaya nakaya ko na sabihin sa kanila na temporary lang yan. Ayan.
Kung may pagkakataon pong makausap kayo ng isang leader, past or present, buhay man or hindi, sino po at ano po itatanong niyo?
I think, ano, si Abraham Lincoln. Ah, ah.
Wow, bakit po?
Ah, bakit? Kasi mahirap yung napagdaanan din niya. Alam mo yung humihiram siya ng mga libro, nilalakad niya, milya-milya. No? Ah, para lang humiram sa library, public library ng libro. Matanda na siya, di ba, nung nakapag-aral. At siya ay nagtrabaho ng kung ano-ano mga trabaho, pero hindi gumive up sa buhay. So bilang private citizen, na-admire ko siya. And then nung naging president siya, mahirap din ang panahon noon, may civil war. Pero nakaya niya, no, na, na mapasa yung Emancipation Act nila sa U S, 'di ba? Yung uh, yung pagpapalaya din sa mga black, no? Yung ganong klaseng presidente na kahit ang pinagmulan kahirapan, pero hindi pala yun ang nagde-define sa personality mo, ganon.
Ano po itatanong niyo sa, sa kanya? Kung may itatanong.
Sa kanya, um, oh, isang tanong, sa age niya na matanda na siya nung naging president, ano naging sekreto po ninyo?
Opo. Isang tanong lang.
Bakit nakayanan nyo? At sa panahon na yun ay may war pa. Eh kung hindi lang siya na-assassinate, di ba? Kung hindi lang siya pinatay, habang nanonood sila ng kanyang family ng isang movie or uh, T V program, di ba? Di buhay pa po sana, no? Pero um, yun, I think siya. At ganoon din si George Washington. Kasi sila pareho na mahirap nag-umpisa, no? Uh, I think sa mga ganun ako na-attract, yung pinagdaanan nila mahirap, pero despite of the odds, at saka yung hirap na yon, eh naka, naging ano sila, di ba? President.
Naalala ko pa nga po si Abraham Lincoln, that time kasabay niya namatay yung anak niya.
<laughs>
Naalala niyo po?
Oo, yung mga ganun pa pinag, pinagdaanan niya.
Ang dami niya po talaga pinagdaan. Tapos ang dami niya pong Setbacks sa politics.
Oo, dumaan siya. Setbacks. Yes, pa- talo siya. Nung tumakbong councilor, talo. Nung tumakbong uh, congressman, talo. Nung tumakbong senator, talo. Pero nung naging pres- tumakbong presidente, nanalo. Kaya siya yung epitome ng do not give up. Yung hindi nag-give up.
Na-curious po tuloy ako bigla, ano po, ano po yung motto niyo po sa life?
Nag-iba naman na, um, I can do all things through Christ who strengthens me. Ganon.
Ano po yung pinakamalapit sa puso niyo na advocacy ng CIBAC Party-list?
Render ng mga public uh, services like tulong, mga medical na natulong, kasi napakahalaga yon dahil naranasan ko yung hirap eh.
Paano po natin mas mapapalakas ang access sa hustisya at mapapabilis ang due process sa mga ordinaryong mamamayan po?
Um, ngayon po, napakarami pong um, reform sa judiciary na inilalapit ang korte po sa ordinaryong mamamayan. Pero I think uh, doon pa po sa pag-educate natin sa citizenry na meron silang mga ganitong pwedeng i-take advantage or pwede nilang i-resort na na mga uh, mga ways, no, na hindi hindi sila matakot kasi baka yung iba nag, nag-isip na wala kang pambayad sa lawyer o maganon. So I think um, mas marami pa sana na educational campaign sa mga barabarangays na meron tayong ganito. May ganito po na services, ganyan. Okay? Informative po na campaign.
Okay po. Ano po sa tingin niyo yung pinaka-urgent na batas na kailangan ipasa ngayon sa Pilipinas?
Okay. I think yung ano pa rin po, freedom of information pa rin po. Dahil marami po itong uh, maitutulong, no, para sa pag mas mas malalim, mas maayos na, na, na paggamit po sa ating pong uh, pera ng bayan.
Uh, ano po yung pinakamalaking butas o kahinaan ngayon sa legal system na dapat tugunan natin?
Sa ating uh, judiciary, okay, ma, talagang maraming inintroduce po na reforms, no, ang ating pong uh, ating pong mga ang ating Chief Justice, no. Um, kaya lang I think yung still yung pag-reach sa pag-reach, no, sa ating mga kababayan kung paano talaga ma-access yung mga ganito pong um, services po na pwede nilang palang gamitin para magkaroon ng redress, no, uh, or masolusyonan yung kanilang mga legal problems. Yes po.
Paano niyo po hinaharap yung mga criticism or resistance mula sa mga taong hindi sang-ayon sa inyong advocacy dito po ngayon sa CIBAC?
Um, cool head, okay, at ipapaalam natin talaga with patience, explain kung ano talaga yung ating advokasya. Um, marami tayong na-encounter during the campaign, last, last uh, campaign, and even right now. Pero ang nakita po natin, kapag na-explain na po natin advocacy ng CIBAC, na, yun ang kagandahan, naunawaan na nila at at nagko-commit sila. Actually, may pununtahan po kami na kinampanyahan. Sabi nila, pagdating namin doon ng isang uh, nangampanya, kasama ko, sabi nila, meron na po, meron na kaming ano, meron na kaming flyer. Sabi nila, ay, uh, ma'am, pwede pong makiusap lang po sa inyo? Konti, maki, at uh, magkwentuhan. So, nung kinwento na po namin, sinabi, shinare na natin ang mga accomplishments ng CIBAC, sabi nila, Ay, ganito pala ang ginagawa ng CIBAC. Sabi niya, yung isang ano po, isang uh, uh, seventy years old na matanda, may, may store din siya. Pero marami kasi sila doon, kumpul-kumpul. Sabi niya, ito anak, ikakampanya ko ito, tulungan, tutulungan namin kayo, ipapaliwanag ko sa mga customer ko, sabi niya. So I think um, kailangan lang talaga ng, ng patience na, patience, no, para ma-explain kung ano advocacy ng CIBAC. Po mga kababayan, mga uh, dear Filipino voters, kung may boboto po tayo na party list ngayong eleksyon, twenty twenty-five election, ay hinihikayat ko po kayo na iboto ang Citizens Battle Against Corruption. Number ninety-three po ito sa balota. Um, hindi po ito biro ang ating pong pinaglalaban at advokasya. At hindi lamang po ito para uh, maging uh, influential po ang ating pong mga nominees. Ano po si Congressman Brother Eddie Villanueva. Nakita po natin kung gaano po niya kamahal ang ating bansa. So tayo po na sumusuporta po sa CIBAC Party List, no? Um, ito po ang ating pong uh, uh, gusto ring mangyari. Yung ating pong pag, uh, yung inyo pong suporta sa CIBAC Party List ay suporta ninyo para sa inyo pong sarili, sariling anak, sariling pamilya. No? Kung ang CIBAC Party List po ay patuloy pong suportahan at magkaroon po tayo ng mas marami pa po na mga uupo doon po sa Kongreso, mga, mga um, delegates po, yung nominees na tatlo ay makakaupo, ay magiging triple po ang klase ng services na maibibigay po natin. So please vote for CIBAC number ninety-three dahil hindi po ito para sa amin lamang po ng mga nominees. Ito po ay para sa sambayanang Pilipino. Ang mga nakita na po natin kung gaano po ipaglaban ni Bishop Brother Eddie, ang mga panukala po, no, yung mga bills na naging batas na, na sponsored by CIBAC. Kagaya po sa mga O F Ws, no, migrant workers, si Senator Joel Villanueva po sa Upper House, no, siya pong author. Sa Lower House po, no, uh, naging author po ang uh, CIBAC Party List. So, ito po ay pagpapakita na talagang mahalaga po ang pamilya, lalo na po ang overseas Filipino workers, no? Ganon din po sa mga mag-aaral na walang pagbayad o pambayad po ng tuition fee. Napakahalaga po na ma-realize po natin yung kahalagahan po ng Doktor para sa Bayan Law. Ito po ay sponsored po ng CIBAC. At iba pa po kasi meron po tayong two hundred twenty-three po na batas na po na in-sponsor po ng CIBAC Party List. Mga kababayan, maraming salamat po. Please vote for CIBAC Party List number ninety-three sa balota.